So ayan guys, uh, welcome to my vlog. Uh, ito na, ano, tatapusin ko na yung aking ano, yung paggawa ng hagdan, na uh, pagbaklas hanggang sa uh, pagbuhos hanggang sa matapos. Ito na guys, uh, tatapusin ko yung aking uh, ano, uh, uh, part one, part two hanggang sa ano ko, naging ano, uh, ito na, yung last ko na, pinakahuli kong ano, yung sa hagdan, yung pagbaklas ko. So ayan guys, babaklasin na namin at uh, ipapakita ko sa inyo yung forma ng aking hagdan. At eh, tapos dito na uh, hanggang sa dito sa pagtatapos guys. Ito guys, ipapakita ko na sa inyo. So ayan. So ayan guys, uh, magbabaklas ako ngayon ng ano, sa hagdan ko. At saka tatapusin ko yung aking vlog sa tungkol sa hagdan ko guys. Ito na, umpisa namin pagbaklas.
Mga isto na tropa ko sa ating kapten. Shout out sa inyo, nandito ko sa Monde.
Nakaon yan? Oo. Siyempre, naka-on yan.
Kita ko dyan ko.
<laughs>
Hi! Kita ka sa YouTube. Sikat ka na doon.
Uy, sikat ako. So ayan guys, uh, ano, uh, natapos ko na yung ano, hagdan.
So ayan guys, natapos ko yung ano, pagbaklas ng ano, riser. Ito guys, oh. Ah, umpisa natin sa ano, sa taas. Diba? Hindi ko pa nalinisan yan. So ayan guys, sa ano, bali sa ano, sa sa gilid, sa ano, sa ilalim. Babaklasin pa namin guys. Ayun sa ilalim. Oh, babaklasin pa namin. So ayan guys, babaklasin namin yung ano, yung ilalim. Yan.
So ayan guys, natapos na namin pagbaklas sa ano sa porma sa hagdan. So ito guys, oh. Ito yung ano, yung ilalim yan. Yung sa ilalim ng ano, papunta sa second floor. Yan, dito sa may triangle. Yan, ito yung ilalim niya guys, oh. Yan. Yan, tapos ito yan, pababa. So ayan. So ayan, eh, babalikan natin. Yan, pakita ko sa inyo. Yung galing sa second floor, pababa, triangle. Tapos, pababa. Yun. Pababa, dito sa ilalim. So ayan guys, uh, pupunta natin yung ano. Pupunta natin yung papunta taas. Yan, ito guys, oh. Yan. seven feet, uh, triangle. Uh, stick sa gitna, triangle ulit. Papunta ng second floor. So, so ayan guys, uh, dito na lang nagtatapos yung aking ano, yung pagporma, pagbuhos hanggang sa nagtatapos yung aking hagdan. So ayan guys, maraming salamat pala sa inyong panonood. At so ayan guys, uh, dito na lang hanggang sa nagtatapos sa aking video dito sa hagdan ng B E A Model. So ayan guys, hanggang dito na lang at wal, at sana huwag kayong magsawa sa panonood sa aking vlog ito ng Sunday. At uh, huwag kalimutan mag ano, subscribe, mag-like at mag-share. At pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo.